Sa buhay, pag nadapa at nagkamali ka, dapat may natutunan ka na. Sapagkat hindi naman masama ang magkamali. Ang masama ay yung hindi mo itinama at hindi ka natuto. Hindi sa taas ng edukasyon nasusukat ang pagkatao. Mababa man ang pinag-aralan mo, kung marunong kang rumespeto, daig mo pa ang edukado. Hindi dapat laging nagmamadali dahil lahat ay may tamang panahon. Ang mga bagay na madaling makuha ay mga bagay na madali ding mawawala. Kapag nadapa ka, bumangon ka. Tandaan mo, may pagkakataon ka pa para ipakita sa kanila na hindi sa lahat ng pagkakataon tama sila. Lagi mong tandaan, kahit gaano ka pa ka-useless ang tingin mo sa sarili mo, isa ka pa rin sa mga rason kung bakit may mga masayang tao. Kapag malungkot, problemado na agad. Di ba pwedeng wala lang pera? Lahat ng problema may solusyon. Pag may problema, iiyak mo lang. Tapos tama na. Punas luha, ayos damit, suklay buhok, tapos smile. Tuloy ang ikot ng mundo. Pagkakamali ang patunay na sinubukan mo ang isang bagay. Kalimutan ang nakaraan, pero tandaan ang aral. Hindi natin alam ang pinagdadaanan ng iba, kaya huwag manghuhusga. Ang tiwala mahirap hanapin, pero madaling mawala. Hindi ka bibigyan ng gusto mo. Bibigyan ka kung anong deserve mo. Lahat pwedeng mangako, pero di lahat tumutupad. Kung para sa iyong pangarap, lahat ng sakripisyo may kabuluhan. Hindi pa huli para magsimula ulit. Hindi natin mababago ang nakaraan, pero kaya nating magsimula ulit. Huwag mandaya para lamang makalamang.
Lahat ng bagay sa mundo ay nagbabago. Kaya huwag masyadong istresin ang sarili mo. Dahil gaano man kasama o kasaklap ang pinagdadaanan mo ngayon, tandaan mo, ito ay magbabago. Kung gusto mong maging matatag, dapat alamin mong mabuti kung paano lumaban mag-isa at tumayo sa sarili mong paa. Huwag kang mawawalan ng pag-asa sapagkat darating din sa atin ang magagandang biyaya. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Naniniwala ako, lahat ng bagay na gusto mo, magagawa mo. Lagi mong tatandaan na ang pangit na kalagayan mo ngayon ay hindi panghabang buhay. Iyang pangit na kalagayan mo ngayon ay magbabago pagdating ng tamang panahon. Ang mundo ay puno ng mabubuting tao. Kung hindi ka man makahanap ng ganon, mas mainam na maging isa ka sa mga iyon. Never stop learning. Ika nga, huwag kang tumigil sa pag-aaral. Lalo na kung ito ay tungkol sa buhay. Kailanman, hindi yan tumitigil sa pagtuturo sa atin kung ano ang mga dapat nating matutunan. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig ng aking inspirational quotes tungkol sa ating mga buhay-buhay.